Hello guys, good morning sa inyong lahat dyan. So ngayon guys, ayan, katatapos ko lang mag-almusal. Nandito pa nga ako nakaupo, nakapatong pa yung paa ko. So ngayon guys, napapagod na ako mag, uh, mag-type sa aking opinion. Kasi guys, may nag-viral kasi ngayon guys na may isang parent na nagsabit siya ng sandamakmak na pera sa kanyang anak na nag-graduate. Ito guys, opinion ko lang to ha. Para sa akin guys, hindi naman talaga masama kung magsabit ka ng sandamakmak na pera sa iyong anak na nag-graduate. Alam niyo kung bakit guys? Yan ang gusto nila eh. Yan ang gusto nilang gawin sa anak nila. Yan ang gusto nilang gawin para maging masaya ang anak nila. Wala na tayong magawa dyan guys. Basta, ang importante guys ay yung pera na ikinabit niya na sandamakmak doon sa anak niyang nag-graduate ay hindi ninakaw or hindi niya inutang. Kasi once na ninakaw yun or inutang niya yun para lang makasabit doon sa anak niyang nag-graduate, doon na lumalabas na masama yung ginawa niya. Kasi guys, isipin na lang natin na yung ginawa ng uh, nanay na yun o yung parent na yun, gagawin na lang nating inspiration. Para balang araw, magawa, magawa mo rin yun sa anak mo. Magawa mo rin siyang sabitan ng pera kahit hindi naman kalakihan guys. Kung ano yung ikasaya ng anak mo, gagawin mo. Kasi ganun ang, ang parent, eh, ganun ang nanay. Gagawin ang lahat kung anong ikakasaya ng anak niya, di ba? Kaya hindi na napi, hindi na natin dapat sabihan, ah, nagmamayabang, ah, ganun, ganun. Pareho lang naman din yun guys eh. Pera, bagay din yan. Kung ano-ano yung irigalo mo sa anak mo na graduate, regaluhan mo mamahaling relo, mamahaling sapatos, mamahaling bag, or sasakyan, or ano pa man dyan. Bagay din yan, pare-pareho lang din yan, kasi galing din yan sa pera. So, pare-pareho lang naman yan. Isipin mo na lang na yung pera, bagay din naman yan. Kasi lahat naman ng magkaroon ka ng mga mamahaling bagay, galing din yan sa pera, di ba? Kaya yan. Huwag na lang natin <laughs> yung dapat kainggitan or gagawin pang malaking issue. Kasi, ayan, yan, dyan sila masaya. Basta ang importante nga, hindi nila inutang yung pera na yan, na sandamakmak, or hindi nila ninakaw. Kasi, para sa akin, wala siyang kasalanan sa ginawa niya. Kasi, pira, pira niya, pira niya yun eh, nagsipag siya eh. Malay mo, pinag-ipunan niya, uh, kinder pa lang yung anak niya, nag-iipon na siya para lang sa Plano niya na yun, kabitan niya ng sandamakmak yung anak niya. Pinag-ipunan niya yun, pinaghirapan, di ba? Hindi rin natin alam kung ano yung pinagdaanan ng nanay bago niya maisabit yung sandamakmak na pera na yun. Kaya para sa akin, walang masama yun, guys. Gagawin na lang nating inspiration, magsipag tayo, mag-ipon para balang araw, mayroon din tayong maikabit na pera sa anak natin. Pero para sa akin, kahit man ako rin may sandamakmak na pera, ayaw ko rin ikabit ng ganyan ka dami o ganyan ka laking pera sa anak sa anak ko. Okay na rin, <laughs> okay na rin yung fifty, isang daan, basta <laughs> mga ganun. Pero sa kanya yun eh, opinion ko lang yun para sa, kan- sa ginawa niya. So ngayon guys, sinasabi ko na lang kasi pag nag-type kasi o nagpo-post ako, napakahaba-haba. Minsan hindi rin naman basta-basta mag-type. Minsan papagod din yung kamay mo, diba? So sasabihin ko na lang. Thank you sa lahat. Bye for now.